Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi naman po ng iba't ibang mga orasyon na magagamit po sa panggamutan, pang araw-araw po sa karamdaman at sa mga physical man na karamdaman o spiritual. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat para matuto po kayo manggamot at matulungan nyo rin po ang mga kailangan. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumutok sa Hiwaga ng Pangasinan na mag-subscribe, mag-like and share, at marami po ako ibabahagi po dito na inyong malalaman po. Ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At sana po ay pakitulong po na paki-subscribe po, paki-like and share para matulungan po ninyo rin po ako. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung orasyon pampaalis ng masamang espiritu sa katawan ng may sakit po. Napaka-importante po ito na kung may sakit na tao, hindi nyo po alam na ang sakit nyo po ay spiritual, ay kailangan po ay bago nyo po ipunta po sa doktor po ay kailangan po ipakita nyo muna, patingin nyo muna. Unang-una po pag may nararamdaman po kayong kakaiba po na kasi marami ang kagawan po ng masamang espiritu, sumasakit ang tiyan, sumasakit ang ulo, hindi ka makalakad. Akala nyo na sa ang punta nyo po ay doktor kaagad. Hindi po muna, ang gawin nyo po muna, makikonsulta muna kayo sa kung may nakakaalam po ng yung mga kapitbahay, kumonsulta po kayo doon bago nyo po ipunta sa doktor. Kasi may, hindi sa pag-ano po, may ginamot na po ako na hindi po naniniwala sa mga albularyo po, kundi kasi may pera po sila. Pag nagkakasakit po sila ay doon po na agad po ang punta nila. Pero hindi po siya mapapagaling-galing. Tapos kung iuwi sa bahay, babalik naman po yung karamdaman niya. At dapat po ay kung naniniwala po kayo sa mga albularyo, na kwan po ay unawain niyo po muna ang albularyo po bago niyo po isabak po sa ospital para Kung kailangan magamot ng albularyo po, ay magagamot po. Kasi yung magkaiba po yung sa doktor po sa ospital na yung kaya ng albularyo po ay hindi po kaya ng doktor po. Sana maunawaan po ninyo. Marami na pong ginamot noon na binabalik po sa akin. Pinapasok nila sa ospital pero hindi siya po gumagaling at pinupunta sa akin. Ay napapagaling ko po sa awa ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gumagaling po sila na wala pong parang lamang po, nagdahilan lamang po. Maraming maraming salamat po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pinagkaloob mong kapangyarihan po sa akin. At hindi ko po nagkukuwan po kung ako po nanggagamot po. Hindi ko po parang tinataas yung sarili ko po. Hindi po ako ganun. Pag nagagamot ko po yung pasyente po ay sa Diyos po ako nagpapasalamat. Hindi ko po kinukuwan po kasi ang Diyos po ay ginawa po akong kasangkapan sa panggagamot po. Kaya Diyos lahat po ang aking kinakampihan po na dinadalangin na humingi ng gabay sa Kanya. Kaya maraming salamat po sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, sa pinagkaloob mong kapangyarihan po. Maraming salamat po sa iyo. Ang itong ibabahagi ko po ngayon po ay yung pampaalis ng masamang espiritu sa katawan ng may sakit. Magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung dapat po ay konsagrasyon niyo muna po ito. Unahin niyo muna, kumuha po kayo ng isang basong tubig at bugaan niyo po ng konsagrasyon po. Ang konsagrasyon, <coughs> sorry po, sorry. <coughs> Kumuha kayo ng isang basong tubig at bugaan niyo po ng konsagrasyon po. Ang konsagrasyon po ay nandiyan po na aking in-upload na po, nandiyan na po. Ang Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix mei, aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, Jesus Sumo Salvator po. Yun ang konsagrasyon po sa lahat po. Unahan nyo po na kumuha po kayo ng isang basong tubig at buga nyo po ng konsagrasyon at isunod po yung orasyon po. Yan, ibuga po na isang beses po. Ang konsagrasyon po, ulitin ko naman po. Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei, novi aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, Jesus Sumo Salvator. Tapos isunod po yung orasyon. Ibuga po sa tubig po yung konsagrasyon, tapos isunod po yung orasyon po at ibuga sa tubig at sabay ipainom sa pasyente po.
Tapos, narito po ang orasyon po na aking usalin po. Curatis verbum quia ego sum Jesus ego sum Maria traho me suam et peccabit Jesus Maria Susana mi po. Curatis verbum quia ego sum Jesus ego sum Maria traho me suam et peccabit me peccabit Jesus Maria Susana mi. Curatis verbum quia ego sum Jesus ego sum Maria traho me suam et peccabit Jesus Maria Isasolo mi. Yan po ang orasyon po. Usalin sa isip lamang po na isang beses, iihi po sa tubig, ipainom sa may sakit po. Pampaalis ng masamang espiritu sa katawan ng may sakit po yan. Kung halimbawa po ay tinawas nyo na po, huwag po kayo manigurado po, ang masamang espiritu po ay wais po na nandun po, nagtatago po. Dapat po ay pag natawas nyo na po, ipaunan nyo po sa kanya may sakit ng kan po. Tapos kumuha naman po kayo ng panibagong tubig at bugan nyo po ng konsagrasyon at usalin nyo po ng orasyon na aking ituturo po na pampaalis ng masamang espiritu at siguradong malulusaw po yung masamang espiritu sa katawan ng isang may sakit po. Napaka-importante po ito na ibabahagi po sa inyo para malaman po ninyo na pagkatapos nyo po matawas po o kahit hindi nyo po tinawas po, idirekta nyo na po ito kung may naalilangan po kayo na o may kon po kayo na may masamang gumagambala sa pasyente po. Usalin nyo po ito at ipainom sa pasyente po. Dapat po dito po ay magdasal po muna kayo ng Ama Namin po at isunod po ninyo yung konsagrasyon o isunod po yung orasyon po ng isang beses lamang po, ihi po sa tubig, ipainom sa pasyente po. Usalin nyo lamang po sa isip lamang po para maganda po na talagang buong buo po, nakakapit po yung orasyon po sa tubig po at ipainom nyo po sa pasyente po. Maraming maraming salamat po sa inyo po at sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po. I-screenshot nyo po para may mga nyo po. Napaka-importante po aking binabahagi sa inyo na pampalayas ng masamang espiritu po sa katawan ng may sakit. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat ulit.